Hindi lamang ang dako na pinagmulan ang dapat pagbatayan sa katuparan ng hula sa Isaias forty-six onse, kundi maging ang dahilan ng pagsusugo ng Diyos sa hinuhulaang ibong mandaragit. Paano ba ipinakilala sa hula ang uri ng mga taong pinagsuguan ng Diyos sa taong itinulad sa ibong mandaragit? Sila'y malayo sa katuwiran ayon sa karugtong na mga talata. Inyong dinggin ako ninyong may mapagmatigas na loob na malayo sa katuwiran. Aking inilalapit ang aking katuwiran. Hindi maglalaon at ang aking pagliligtas ay hindi magluluwat.
Maulan, maulan
At aking ilalagay ang kaligtasan sa Sion na ukol sa Israel na aking kaluwalhatian.
ang pagsamba.
Isaiah forty-six, dose hanggang trese. Ang gagampanan ng sugong itinulad sa ibong mandaragit ay ilapit ang katuwiran ng Diyos sa mga tao upang sila ay maligtas. Ang katuwiran ng Diyos ay ang Ebanghelyo o mga salita ng Diyos ayon sa Roma one, sixteen hanggang labing-siyete. Kaya ang sugong hinuhulaan ay mangangaral ng Ebanghelyo. Hindi si Ciro ang katuparan ng hinuhulaang ibong mandaragit dahil hindi kailanman niya naging gawain ang mangaral ng Ebanghelyo. Si kapatid na Felix Manalo ang gumanap ng gawaing pangangaral ng mga salita ng Diyos sa mga tao. Kailangang ilapit ang katuwiran ng Diyos sa mga taong pinagsuguan sa ibong mandaragit dahil malayo sila sa katuwiran. Ang pinagsuguan kay Ciro ay ang mga Hudyo o mga Israelita. Kaya maling ituro na si Ciro ang katuparan ng ibong mandaragit sapagkat ang mga Hudyo o Israelita noon ay hindi malayo sa katuwiran, manapay ipinagkatiwala sa kanila ang mga aral ng Diyos ayon sa Roma tres uno dos. Nasa mga Hudyo o Israelita ang pagkukupkop at ang kaluwalhatian at ang mga tipan at ang pagbibigay ng kautusan at ang paglilingkod sa Diyos ayon sa Roma nuwebe kwatro. Isinugo rin ng Diyos si Ciro ngunit hindi upang mangaral ng Ebanghelyo sa mga Hudyo. Ano ang layunin ng pagkakasugo ng Diyos sa kanya? Ganito ang pahayag ng Biblia. Sa unang taon nga ni Ciro na hari sa Persya upang ang salita ng Panginoon sa pamamagitan ng bibig ni Jeremias ay maganap. Kinilos ng Panginoon ang loob ni Ciro na hari sa Persya na siya'y nagtanyag sa kanyang buong kaharian at isinulat din naman na sinasabi, ganito ang sabi ni Ciro na hari sa Persya, lahat ng kaharian sa lupa ay ibinigay sa akin ng Panginoon, ng Diyos ng langit, at kanyang binilinan ako na ipagtayo siya ng